Mahigit isang daang residente ng Barangay Rosary Heights twelve, Bagua two at Bagua three, Cotabato City ang naka-avail ng libreng serbisyong medikal at libreng gamot sa patuloy ng paghahatid ng medical mission ng tanggapan ni M P Attorney Naguib Sinarimbo. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Ngayong araw ng Lunes, August eighteen, twenty twenty-five, hatid ng mga kawani ng tanggapan ni M P Attorney Naguib Sinarimbo sa Barangay Rosary Heights twelve ang libreng serbisyong medikal para sa mga residente ng Rosary Heights twelve, Bagua two at Bagua three. Matagumpay na naidaos ang medical mission sa pakikipagtulungan ng tanggapan ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua at Ministry of Health. Nagpapasalamat naman kay M P Attorney Naguib Sinarimbo ang kapitan ng barangay, Melissa Faye Singh, sa tulong na natanggap ng kanyang mga kabarangay.
At nagpapasalamat po ako kay Chief Minister Abdul Rauf Macacua at sa kay M P uh, Attorney Naguib Sinarimbo sa binigyan ng medical mission sa R H twelve. At saka malaking impact ito kasi karamihan dito sa aming senior citizen, P W D, siyempre hirap sila, wala silang uh, pera na pang check up at saka pang bili ng gamot. Kaya maraming maraming salamat po kay M-, uh, M P Attorney Naguib Sinarimbo.
Taus-puso namang nagpapasalamat ang mga residente ng nasabing mga barangay sa tulong medikal na kanilang natanggap ngayong araw.
Maraming maraming salamat po sa Bangsamoro Government sa binigay niya pong gamot sa, para sa amin po. Maraming maraming salamat po.
Kami po sa Barangay R H twelve, nagpapasalamat po kami sa libreng, ah, medical mission po, galing po kay Attorney Naguib Sinarimbo. Maraming maraming salamat po in behalf na yung mga constituents namin na maaga pang nandito. Tapos yung iba naman kahit may trabaho pumunta tapos umalis din. Ah, maraming maraming salamat po.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.